With four strong
Gibudlay na siya mga nagbungay.
Kapamilya, narito ang konting paalala ngayong summer. Ang matagal na pananatili sa ilalim ng araw ay maaaring magdulot ng sunburn, heat exhaustion o heat stroke. Para maiwasan ito, sundin ang mga sumusunod. Dalasan ang pag-inom ng tubig. Iwasang lumabas ng bahay habang matindi ang sikat ng araw. Kadalasang matindi ang sikat ng araw mula nine A M hanggang three P M. Kung kailangan talagang lumabas, magsuot ng preskong kasuotan at sombrero. Gumamit din ng payong kung maglalakad sa ilalim ng sikat ng araw. Maaari ring ischedule ang paglabas ng bahay ng maagang maaga o sa hapon kung kailan hindi na matindi ang sikat ng araw. Tandaan ang mga tips na ito para ligtas ang pamilya. Ligtas Pilipinas. The T V series is back.
Wala na tubig santo? Kana, wala na tubig?
Doon, doon ba meron pa? Ito lang.
Dagko na sila, pwede na ihawon, oh. Hmm. Ay, dako. Pwede aslom. Ah, apoy naglumlum. Hmm, apil po siya glumlum, oh. Oh, lumlumin na ninyo para dali ra mo buak. Luman lang itlog. Hmm.
Anong layas na imong nanay. Adto na mag-migrate na sa North Pole kay ara inita dinhi.
Pwede ba dyan ka dira magsampay sa basa kay init? Nay. Dugo ako sa regular ha.
Diyan ko nang bunga dyan kutob ngadto.
Lang si Mister Crump.
Ako yan!
Hmm? Home. Homework? Homework! Homework! <laughs> Mahaba, mahirap at nakakainis na homework! <laughs> Homework! <laughs> Tama!
Chapter six. Five Heads Are Better Than One. Nagustuhan ng mga teacher ang ideya ng homework at kung paano nang gagawing miserable nga ang mga bata.
Magbabasa na sila sa bahay!
At pwede rin sila mag-squat sa bahay!
Sisirain natin ang lahat ng bakanting oras nila! Homework! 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 Homework!
Wala di na
Anong mangyayari pag limang teacher ang nahulog sa rubber cement? Kasama ang photocopy machine. Ewan ko, pero mukhang hindi maganda. Samantala, hinaharap naman ni George at Harold ang pinakamahirap nilang desisyon.
Paano na ngayon? Ayaw natin ng homework. Gusto natin ng comic. Sana talaga merong kakaibang mangyari na magtatanggal sa napakabigat na pagdedesisyon kailangan natin gawin ngayon.
Buti na lang, magaling ka rin gumawa ng ganon.
Teka, ano ba yun? Magbasa kayo ng siyam na libro sa bahay!
Mag five hundred word problems kayo hanggang bukas!
Teka, ano ba yan, Puwet? Si Homework Hydra mula sa comics natin! <laughs>
Dapat yata wag na tayo maglagay ng mga halimaw sa comics natin. Ay, hindi. Malabo yung mangyari.
Tama!
Wag! Bawal ako! Madali ako masugatan ng papel!
Kami dito! Oo, D ang grade mo, ibig sabihin atrocious!
Pero nagsisimula Tayo sa A! Humingi tayo ng tulong kay Ate Underpants. Dito pa siya nagbabalik ang buwan.
Natin to?
Mister Krabs! Mister Krabs!
Ano ba naman yan? Nagbago ang lahat ng eskwelahang to, pera dyan.
Ba't hindi siya nagiging si Captain Underpants? Bakit hindi ka nagiging si Captain Underpants?
Hi! Teka, walang comic sa mundong to. Ibig sabihin, hindi rin natin nagawa si Captain Underpants.
Tama ka! Ibig sabihin, hindi pa siya nagiging si Captain Underpants!
Ibig sabihin, kailangan mabilis natin magawa si Captain Underpants. Pero paano?
Eh di i-rush niyo yung Captain Underpants origin story. Ganun lang. Chapter seven, The Super Quick Captain Underpants Origin Story.
Hypno Ring! Akin na!
Super Power Shoes! Akin na! Tingnan mo to!
At pagkatapos noon, naging si Captain Underpants na uli si Mister Krabs.
Tralala!
Wow! Ang galing nun!
Sinabi mo pa!
Captain Underpants! Tinatabunan ng homework ng halimaw na maraming photo yung mga bata!
Ako, hindi maganda yun. Tumawag na ba kayo ng polis?
Hindi! Nandito ka eh!
Ah, tama! Mas maganda yun! Tralala!
Warning! Masyadong marahas ang susunod na eksena, kaya ipapakita namin yon sa estilong Workbook-orama. Pwede niyo tapusin ang susunod na eksena. Bawal kumain at bawal mangdaya. Ngayon, simulan na. Para matalo ang hype, ano dapat gawin ng Captain Underpants? A. Ang wrestling. B. Pagpupuhit ng katay. C. Pagpupuhit ng D. Gaya ng tama.
Hmm.
Alam ko na kung bakit ayaw ng hotdog sa tinapay.
Alam ko na! Mahilig sila sa mga laser gaya ng hilig nila sa homework. Kailangan natin ng mga laser para maghiwa-hiwalay sila.
Okay, how'd you like me now?
Simulan na natin!
Saka naman ka sa misa.
Hindi na ka.
Mo na, di nagkakatigo mo na. Oh, oh, oh. <laughs>
Paluntan.
Eh!